Siguro.
Baka nagtanong ka pa, deduction ka pa.
Baka sabihin pa sa akin nun, malaki yata naibigay ko pa.
Yari ka na.
<laughs> Ano? Hmm? Hindi ako magpapalo, wala ako.
Oh.
Dapat yung pinapakita yung kung magkano eh.
Oo na.
May ipapapirmahan. Yan ang ginawa ni Alex dati, di ba?
Hmm.
<coughs> Dito ka na ba dati?
Dapat talaga ganun talaga, chef.
Hmm?
Na nakalagay mga pangalan natin lahat.
Dati nakapalagay yung pangalan namin tsaka yung ano, kusina, tapos
Sinabi ko na sa kanya yun, hindi niya man ginagawa eh.
Oo, para at least kung meron tayong concern na, ano, ba't ito lang?
yung ilang oras mo, tapos
Oo, ganun.
Oo, dapat ganun talaga eh.
pipirma. Bago magkabigay ng pera, bago magbigay ng pera, nagpalista si Alex.
Yun ang standard, ah.
Hmm.
Basahin niya yung bigay pera sa amin nila Archie.
Wala.
Um,
Hmm.
Gamo mo, oo.
Sinabi ko na yun dati.
hindi, tsaka kita mo yung oras talaga. Titignan mo talaga yung oras.
Ang sabi niya sa akin, magastos sa papel.
Tang ina, isang perasong papel.
Sir, print lang naman yun sa computer, di ba? Kaya ko na. Kaya ako na.
Tsaka kita mo yung oras mo talaga dun.
Makakatwiran niya lang, wala sa lugar eh.
Tsaka malalaman mo talaga kung sino talaga. Doon pa lang, kung may question yung mga staff, di ba? Bago ipasa, doon pa lang. Yun ang standard talaga doon.
Nung sabi kasi nila Archie, nung nag-Ramadan, nilista ko lahat ng ano, lahat ng oras.
Buti hindi kasama din yung kasama isa. Isente mo. Pag nagkulang, pupuntahan ka talaga. Oo. Sabi niya, tangina.
Tsaka yung binilang kong oras, tsaka yung nakalagay sa papel, ginawa ni Alex, tugma.
Pera natin yan eh.
Yun na talaga.
Kaya, ano talaga walang dayaan.
Yun talaga standard.
Diba?
Talagang ano. Uy, kaya ako na. Kaya ako sila.
Kasi lugi naman yung kami nila Archie nun, puta. Sabi mo, madaling araw pa pasok, pauwi ka, madaling araw din.
Chapati.
Ang kawawa ka, dahil kaya malaki ano ko na
Ah, hindi kakain si Jordan nito.
Ba't?
May rayuma yun. Malakas sa rayuma to.
Safety naman.
Masarap naman to eh.
Hindi nga. Ako nga, order lang ako kahapon. Hindi rin ako lumabas eh. Manok na ako kahapon eh. Inano ko lang.
Pero yun pala yun, kala ko gout.
Malakas sa rayuma to.
Gusto ko lang sabaw.
Ano ba ito? Baka naman sabaw niya.
Ah?
Growth ba yung kanya? Baka na siya si Jeff?
Kala ko gout mo sa kanya. Jordan?
Mm-hmm.
Gout mo ata.
Dala mo dyan.
Ano?
Oo, yun o.
Dito ka.
Ano to eh.
Dito ka, dito.
Dito ka.
Ito.
Para may maingay kami dito.
Ano? Parang may sinasabi kanina si Kuya Ray. Ang dami sinabi tungkol sa'yo.
Ay, mga baog kami.
Ako na, bawas na yan.
<laughs> Nagtatao sa baba eh.
Hmm?
Kukuha na ako.
Huwag mag-alala, wala naman si Alex eh.
Ha?
Wala naman sabi sa'yo ano tao sa baba.
Sabi nga ni Raymond, ay, hindi makakain yun, may gout yun.
Hmm.
Ano ba ito, baka? Di ba baka? <laughs> Wag lang baka.
Baka sakali.
Sali mo na dyan, chef. Kukuha na ako.
Takot na naman. <laughs> Mama. Oh.
Hindi, tama na to. Si Jake nagrereklamo sa schedule eh.
Ba't na naman?
Siya mo gumagawa, siya pa nagrereklamo eh.
Ano reklamo niya?
Oh, ang dami na.
Pinakikialaman ni Bakeka.
Ah, ayun lang.
<laughs>
Ay, schedule niya?
Oo. Sabi ko, putang ina, nangingialam ako na bibigay ko na sa kanya, sabi niya.
Uy, baka matuluan naman ako dyan. Buha ka naman yun.
Hindi, may bawas eh.
Sausawan wala?
Lul, customer sa'yo. <laughs> Oo nga pala, hanggang sa schedule shift.
Ha?
Payag ka ba? Si 9 to papa alas 12 ko na lang. Okay lang sa'yo?
Sino? Sino?
Mid mo na lang para sigurado.
Oo.
Umisip na lang, chef.
Sa Biyernes siya, ano? Alas 12.
Oo.
Sa Biyernes, alas 12 siya.
Hindi na Sabado.
Mm.
Para may laban.
Kasi kapag simpleng araw, wala eh. Ba, nakakalong diskarte, sabi ko, eh, ano na lang. Mid-shift na lang siya.
Para may katulong ka pag alas 12.
Ah, wala eh.
Sa ano nga siya lang mag-isa eh.
Hmm.
Sa day off mo.
Di binilisan niya kasi kayo ang kasama. Hmm. Ang bagal mag-ano, ang haba na.
Tunaw na yung mini cookies ko kahapon eh.
Dating ko kahapon, may ganun sa akin eh.
Hmm.
Brother, how are you? How are you? Putang ina, mainit ulo ko.
<laughs>
<laughs> Sabi ka sa akin.
Hindi, mahirap kasi yung intindi nyo kasi hindi nakakaintindi ng English. Pero
Hindi, sabi nga ni Arnie kahapon eh.
Hindi nga nakakaintindi. Ay, maniwala hindi nakakaintindi.
pag
Mahirap kausap.
nakuha niya na yon, madali na lang siyang ano yun.
Papakita nyo lang.
Mm.
Mahirap pa pumika pang, mahirap kasi pumika pa ngayong January.
Kawawa naman eh.
Hindi kasi chef, minsan sabi ko, pagdating siya nauna sa akin, di ba kasi, transfer natin, di ba, laging late. Pagpasok, check niya lagi sa phone order, ganyan, ganyan, yan. Eh kahapon, di nga doon na-check ng ano, diretso daw agad nag-ayos. Hmm.
Sabi ako sa kapon, sige gumawa ka na dyan.
Eh buti nakita ni Arnie, eh, kung hindi, hindi yari.
Sabi ko, gumawa ka na lang dyan. Kaya puro ang cellphone ako doon kahapon, minimessage ka, minimessage si madam.
Hmm.
Kasi hindi ko alam gagawin ko eh. Kung may pending pala, buti tinignan ko ang cellphone.
Oo, eh kung di tinignan, eh dapat sabi ko sa kanya, kada dating mo, yun kagad. Sabi niya, okay, okay.
Ginawa ng cookies naman ito, inabot naman siyam-siyam din.
Paano gagawin sa cookies?
Wala akong mapalagyan eh.
Gagawa ko cookies, gagawa ko order, pagpapunch pa ako. Ano unahin ko gagawa?
Buti nga, pagdating ni Madam, doon nagsunod-sunod yung ano.
Kaya pag ni madam, eh, sige, dito ka na. Ako na dito sa gawa. Pero kasi pag ginawa naman, ikaw na papagaling.
Sablay pa yung ginawa ko kahapon.
Sabi ko, kahapon bakit?
Yung klase, nilagyan ko ng sili.
Lagyan niya ng sili yung classic.
Ginawang hap akong puta.
Buti hindi nabuhusan lahat.
Ah?
Sino?
Dire, kalahati pa lang.
Samantalang ako ng salang nun.
Ah, si Ray pala may mali eh. Si Ray pala may mali.
Dire.
<laughs>
Hindi, nagpauwi na kami.
O pala eh.
Pauwi na kami. Kung ano pauwi na yan, nawalan pa ng claim.
Hmm?
Yung ginawa niyo kulang ngayon.
Pwede pending tatlong order ko.
Yung ginawa niyo?
Paglabas na ako eh.
Kulang yun.
Pina, ano lang, pina lang yung order. Tawa na ako. Hanggang alas 3 na ako. Alas 3 na ako.
Kulang talaga yung pagka ano.
Uy, ang dami pang sapatos.
Kaya ano ito, ano ko, yung mga pinapak
Ayoko na. Wala, ayoko na.
Kaya pa.
Ayoko na yun.
Kainin mo yan.
Tama to, ruba lang ako.
Ubod ka mo na tumbag.
Nawala pa nga eh.
Parang nag-ambag siya. Ambag ba siya?
Wala.
Yeah?
Wala. Pagparinig ko pa rin hindi ka mag-ambag.
Binibigay naman di ba yung sunod na dalawang ruba, binibigay ko sa sa'yo.
Kakaya naman sa'yo.
Nawala naman.
Wala kang rupa eh.
Mamaya, bilaukan ka dyan.
Coins lang pera mo eh.
Sige, kain mo na lang yan, para.
Ano?
Ikaw lang lakad ng lakad sa amin eh. Kami, si Don nakapwesto doon, hindi siya nandito dito.
Para CR nga.
Kami ni Arvin nandito dito. Pagka sa pwesto namin, kami maalis. Ikaw lang yung palakad-lakad eh.
Sa labas yun. Sa labas yun, di yun dito.
Hindi, nasa bulsa niya lang yan, hindi na makita.
Papanggap lang yan. Kilala ko yan.
Kasi ikaw lang lakad ng lakad sa amin eh.
Wala nang pera yan eh.
<laughs>
Nagantay lang ako yan.
Bibiyahe pa yun ni ano, ni Jordan Cabo. Dalawang ruba, napagpuro na kanila.
Tsaka pag nawalan ng pera niyan, dala pati wallet.
Oh.
Hindi maglalagay ng pera sa bulsa yan.
Sa wallet nga yun.
Makunat pa sa belay ko yan ah.
Ibig sabihin na wala sa wallet? Siguro paano na wala sa wallet at kung pinasok mo sa wallet.
Sabi ko nga, bibigay ko sa'yo kanina eh.
Oh. Huwag mo na akong paninggan, hindi kita babayaran. Alam mo, may utang ako sa'yo.
Eh, hindi ko rin naman kinuha, di ba? Kaya ibig sabihin ko, ikaw pa rin may hawak na simula kanina.
May utang daw si Ami ng ruba eh.
Ikaw pa rin may hawak no.
Puso na yun.
Kasi inaabot niya sa akin, hindi ko ba kinukuha kasi nga.
So, ayan, nagbas lang tayo, siningil mo na ako.
Linis, linis. Linis, linis din yun.
Ayos ah. Kung mag-alala, di kita babayaran.
Break na pala ako.
Ah! Nag-break pa!
Hindi mo tibay.
May 500 pa nga ako ng Gcash. Ano? May 500 ako.
Hindi mo.
Bishop na nga lang yan ako. Kasi nga pag pwede sa'yo, ayaw mo. Di bishop na lang yan ano.
Ngayon na to, break ko na ako.
Ay ba?
Magkano tumbas nun?
Yan mo, palupit ko.
Ha?
Magkano tumbas? 500.
Magkano bang ano ngayon? Kasi pag magpapaano kasi kami lugi, di ba Chef, no?
Hmm.
Alam mo, pag nagpa-Gcash kami rito, bawas na 1 KD, pre. Tapos pagpasok pa sa'yo, bawas pa din 100. So, magkano pumapalo? Halos kulang-kulang 2 KD, di ba?
Doon kasi sila kumikita, pre. Doon sila kumikita eh.
Ang lugi nga kami ni Chef eh. Kaya pag gusto nila magpa-Gcash, oh, doon kami mag-ano.
Mga ano?
Mga agent-agent.
Doon sila kumikita.
Ayun nga.
Ano si Ronaldo?
Kaya pinasada ko.
<coughs> Sana, hindi mo na makabawi, Gary.
Eh, pinasada ko dito siya ano eh, di ba? Kulay na, pre. Kain ng ano eh. Ano? Kain na eh. Check tayo.
Ba't hindi ba sabi ko?
Ha?
Hindi niya galit.
Hindi naman. Una, tinanong ko yung burner eh. Sabi ko, sir, may patay kami, sir.
Ano sabi? Ay, naintindihan niya.
<clears throat> Sabi ko, kailangan ko ng pera. Sabi ko,
Sure na daw bukas.
Inshallah, sabi niya.
Bigyan na lahat. Wala pa nag-prepare na kami.
Tapos na. Peace out.